Bilhin mo pa rin dito lang.
Hindi ah, ano yan, buhok niya.
Kasi daw eh. Gusto mo ba talaga? Pag ginupit na natin, di na magbabago yan. Ha? Ha? Di na magbago isip mo? Ha? Di kayo iyak ka bunga kang Dora? Hindi? O, sige.
Wala naman pa kasi ate
Oh.
Dito lang.
Dora siya eh.
Dito muna sa kilikili niya. Ganyan, no? Ganyan mo sa kilikili niya.
Dito.
O, basta sa kilikili.
Ah, ay malikot.
Huwag kang ikot ng ikot! Kailangan tayo, ano lang.
Ay malikot, bunso.
Mm, sige. Dali mo, bukas ang mata ko.
Huwag ka magalaw, Bri. Huwag ka magalaw.
O, walang iiyak ha. Puputulin talaga yung buhok mo.
Bebe.
Bri, huwag ka malikot.
Huwag kang malikot.
Okay na eh.
Hindi pa.
Huwag kang lingon ng lingon. Baba! Pagupit ng buhok si Bri.
Hmm? <laughs> Ano ba yan pa?
Uy.
Huwag ka malikot. Meron pa tira, oh.
Bri, huwag kang malikot! Magiging ano yan? Papuntang ano, maayos yung gupit mo. Sige pa.
Buhok ko sa kabila, papi. Kuha lahat.
Ano, bre? Ay malikot.
Huwag malikot ako, iya.
Uy.
Huwag ka umupo ka.
Bri, magiging ano yung buhok mo. Kaliwat kanan ng kaliwat kanan. Sige pa.
Mama.
Shh, huwag kang malikot! Huwag ikaw malikot.
Akro.
Diba hanggang leeg mo lang, hanggang dito mo lang siya. So ba hanggang dito? Dito lang. Aping dito raw.
Ah.
Taas mo pa.
Pa. Aso mo pa.
Ako pang ganyan lang, ayaw mo?
Tama na yan.
Ganito lang, oh. O, ito mo, ayan, oh. Hanggang ganyan. Ha? Dito daw sa leeg niya.
Okay na yun, Bri. Ang ganda ng hair mo.
Ganyan lang. Gusto mo, bunso?
Okay na yan.
Ganyan lang. Tinirim lang ni Papa mo hanggang dito lang, oh.
Baka na napawas, oh.
Laki na haba ng bawas, oh.
Oo. Ano yung bunso? Tama na.
Gusto niya doon, oh.
Oh, diba?
Gusto mo ganyan? Tingnan mo muna sa salamin. Dali, tingnan mo dito.
Oh, suklay ka muna sa salamin. Stuck dito, no?
Laging na-stuck yan dyan, eh. Lagariin mo ulit. Madali lang lagariin yan. Ayan, sira na naman yung lababo ko. Hindi na naman siya maano.
Tanggal.
Hindi, di ko naman tin...
Tanggalin mo nga to.
Di ko naman tinanggal yan. Tayo, itayo mo, papi. Patayuin. Tinatayo ko lang yun, eh.
Baho, ah.
<laughs> Mabango ba?
Hmm? Hmm?
Bango, no? Bubulwak yan.
Oh!
Ano?
Mm. Puno na naman siya, guys, oh. Hindi mo maiikot yan. Lagariin mo lang din yan. Usog mo, Paping, dito pa banda. Di, dito pa, oh.
Dito?
Para hindi tayo mahirapan. Pag inano natin, hinugtungan. Oh, bango! Eh, isog mo yung batya mong isa. Ang galing bakal. Um, bango, mga mi. Grabe. Bango, labski. Kami.
Hmm.
Yung mga. Oy, dami na naman, oh. Puno na naman siya. Pag kumakain ka ng baka kasi dyan, ganyan eh.
Dami oh.
Grabe.
Bulwak siya, di ba?
Hmm. Ew. Ayan yung lumalabas sa lababo namin, oh. Eh, baho po. <laughs> Bakit kasi? Dapat gumamit ka ng mask kasi. Ayan, tapos na. Nakakabit na rin.